Magliwaliw ngayon ang inyong inday mga mamshi. Pupunta ako sa Pinay friend ko. At meron din siyang isang Pinay na friend. So pinakilala niya sa akin at naging friend ko na rin. At actually nung ano pa kami magkakilala, kaya lang wala talaga kaming time magkita-kita. Mga busy ang mga life <laughs> namin. At uh, ngayon is eleven na thirty in the morning. Magbe-breakfast pa lang kami. Medyo late brunch na to kung tawagin kasi uh, late na kasi ako dumating. Ako ang inaantay nila. Dumaan pa kasi ako ng hospital kasi naka-confine doon yung nanay ni Dodong Turkish. Pero sinabihan ko naman sila na late akong dadating pero uh, inantay nila ako. So thank you, thank you sa mga friends ko na yan na napakabait. Ayan, pagdating ko nakaluto na lahat. So kakain na lang, di ba? Oh. <laughs> So thank you sa inyo na mga friends ko. At syempre Pilipina tayo, hindi mawala ang kanin at ang kape. Kaya ayan mga mamshi, kain muna kami.
Kinamot ko ko, nagkinamot bitaw.
Senin ismin neydi Roblox'ta?
Gusto ka try? Seaweed?
Hmm.
İsmin ne?
Ganahan ko ana. Ngita man gay ko ana kay maghimo.
Tulo one hundred daw.
Barato ra.
Naay dagko kani siya snack lang siya ginakaon niya pang snack.
Kana bitong panghimo og unsay tawag ana?
Mm. Naa dito eh.
Ah,
Lain na ani jud siya nga dagko na sa Carrefour.
Hadi bekliyorum ya.
unsay tawag gani ana kanang himo og oh sushi.
Pang sushi. Mm, naa sa Carrefour.
Mm. Da, mga vlogger ko no. <laughs>
Kana siya pang snack lang na.
Oğlum ya. Ha oğlum ya.
Kakatapos lang namin kumain mga mamshi at ang sarap ng aming kain dahil kainan with Maritisan, o di ba? <laughs> So ngayon yung dalawa busy sila dahil ikakabit nila yung uh, microphone at saka yung speaker doon sa T V kasi magko-concert daw kami. So ayan mga mamshi, start na tayo mag-concert.
Come, we're gonna dance Aisha. Aisha, we're gonna dance Aisha.
I love you much better if ever you're in my arms again. This time I It is so easy, the love you gave me, the feeling we share. You still can remember I pretend that you told me to care. Never end.
Do you want to sing also na?
Never end. This time I love you, my you're in my arms again. This time I hope where the smoke is going down.
Just work the way, the way back.
Ano yan, Lawrence?
Oh, wala na.
Para lang lasing ba?
Hindi ko rin ala, ba ba
Just when you take your way back home, I find some time to be alone.
Ay, kabalo na.
I hope to see the place once more, just like a thousand nights before. I climb the stage again this night, 'cause the place is to light when the smoke is going down.
With me.
Kana, bira!
A night without you seems like a lost dream. Now I can tell you some I feel it was somewhere, miss you where I've been. I'll be back to love you again. Always somewhere, miss you where I've been. I'll be back to love you again.
Who's willing to sit around and wait for you? But baby, can you see there's nothing for me to do? I'm hopelessly devoted to you.
Ano isa?
But now
There's nowhere to hide
Since you push my love aside,
Sisel, Sisel,
push my hand.
hopelessly
When I come back, love these signs, the sun still sits, and the heart forgets, the heart forgets. Oh, what will do I do now with all this time? Say goodbye, a heart will make another try.
Sayaw, oh.
Please don't be sorry if you cry, I'll be crying too.
Kapag yan, kapag di, di ba, ingana pa na ko sa Facebook nga nakabrief. Kumana pa ba?
This time, on and on, I no regrets. The sun still shines, the sun still sets, and the heart forgets, the heart forgets. Oh, what will I do now with all this time? What will I do now with all this time?
Pagkasama na tayo.
Bira!
Iinis ako, nasisira ang araw ko. At di, di ko alam kung bakit ba nakakakak ako.
Oh, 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 ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko sa tuwing nakikita ko na magkatabi tayo. Oh, oh. Tayo ang dalawa ay lagi na lang pinasisilasan niya. Bakit ba siya at bakit di na lang ako? Lalo ba?
Sige, ako ang dancer.
Sige. Mapansin ang aking na. Ay, ipalitan mo ng kanta mo. Hindi ako marunong. Hindi ako marunong yan. Ano ba itong kanta mo? O, ano bang kantahin mo? May sigarilyo, may bakit sinta.
Tapos na kami mag-concert mga mamshi. So sobrang happy lang talaga today. Pareho kami ng kabuangan ng mga kaibigan ko. Kumbaga sa Tagalog, pareho kami kalukuhan. Pag tumawa yung isa, tawa. Grabe yung mga tawa namin. Pag sumayaw yung isa, sayaw na din kaming tatlo. So sobrang happy lang talaga. It's already two P M pa lang pero need na umalis ng isa kong kaibigan kasi yung anak niya is may basketball.
Ay, yung niya.
So sasamahan niya. At may part two pa pala to, di ba, Charis? <laughs> Ako mamayang gabi pa ako mga mamshi kasi si Dodong is na, nasa work pa.
Pero ko, pero mo ko ano na. Uy.
So susunduin niya ako.
Oh, dugay na.
Kaya ayan, dito ako maghapunan sa friend ko. So ayan yung kaibigan ko, marunong siya mag-drive, o, di ba?
Bye. Thank you.
Sana all. <laughs> So ayan, thank you for watching mga mamshi. Bye-bye!